Mantika. Ito ang itlog ng barakuda. Piprituhin natin. Pero prito pwede na. Masarap to sa ano eh. Sa ampalaya. Wala pang biling ampalaya, prituhin na lang ng itlog ng barakuda. O, nasunog na. Itlog ng barakuda yan, ang laki. O. Piprito natin. Prito. Dalawa siya. Itlog ng barakudang isdang malaki. Piprituhin natin siya. Oh. Ayan, masarap daw yan.
Vlogger na, si Cheche.
Vlogger. Pinakuluan na yan. Sunog na nga eh.
Ning, oh, Ning.
Kenji, pengin ko ano. Sansi. Sansi. Sandok. Yan, ang sarap, diba? Itlog ng barakuda. Yung malaking isda. Pinakuluan na yan sa asin at saka sa betsin.
Paminta.
Paminta. Salina. Yan, ibibiling natin. Ang tigas ng itlog ng barakuda. Palulutongin natin. Mamaya na. Sunog na yun eh. Ayan, lubog sa mantika para masarap. Parang hotdog, pero itlog ng isdang barakuda na malaking isda. Ayan. Ang sarap. Tapos, magpipil. Ayan na. Lapit na maluto. Ang laki-laki. Itlog, itlog.
Yan kawan ni Babak.
Diba? Oh. Oh, ang sarap, diba? Itlog ng barakuda, niluto. Fried itlog ng malaking isda. Oh, sarap oh. Ayan na.